Araw sa Capricorn kasama ang buwan sa Aries. Ikaw ang assertive winner. Ang kombinasyon ng Sun sa Capricorn at Moon sa Aries ay nagpapahiwatig ng isang individual na maaaring mas mapagkompetensya kaysa sa karaniwang Capricorn. Ang paggawa ngayon at pag-isip sa ibang pagkakataon ay isang kalidad ng Aries na maaaring sumalungat sa kalikasan ng Capricorn. Ang katutubong ito ay maaaring magpasimula ng maraming pakikipagsapalaran sa negosyo. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na psychic ang lahat ng iyong tanong, mula relasyon hanggang negosyo at lahat. Sulitin ang iyong oras sa pag-alam kung ano ang nararapat at hindi sulit. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.